Ikinatuwa ng isang political strategist ang naging hakbang ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte sa pagbawi nito sa kanyang hiling na confidential funds para sa susunod na taon. Sa panayam ng S M N I News kay political strategist Malou Tiquia, pinatunayan ng pangalawang pangulo na marunong itong makinig.
Ako'y natutuwa sa nangyari dahil pinakita niya sa taong bayan, uh, marunong siyang makinig, uh, pinakita niya sa mga politiko na kaya niyang tindigan ang isang issue na nagko-cause ng division sa ating bansa.
Sa budget deliberation sa Senado, sinabi ni V P Sara na hindi na nito itutuloy ang kanyang hiling na confidential funds dahil anyay nagiging sanhi ito ng pagkakawatak-watak, bagay na taliwas sa sinumpaan niyang pangako na itaguyod ang mapayapa at malakas na bansa. Sa kabilang banda, suportado rin ni Tiquia ang naging hakbang ni V P Sara na ilipat sa ibang programa ang hiling nito na confidential funds sa DepEd. Anya, napakahalaga na bigyan ng tulong ang mga mag-aaral na kumukuha ng pagsusulit.
Yung confidential fund niya sa DepEd, pinalagay niya sa isang programa na tutulong para tumaas ang passing rate natin sa PISA. Uh, maganda yon dahil programmatic, no? Uh, sino bang politiko ang aayaw noon? So parang parang ring uh, tinanong niya sa buong uh, mundo ng politiko, o sige, di dito ko ilalagay. Uh, wala naman nag-oppose doon, no? Uh, na, nakita natin si Senator Koko Pimentel, tinanong niya, ano ba yung programang yan? Ano ba yan? Makakatulong ba yan? Alam mo, ma, ma, napaka-importante na bigyan natin ng additional uh, na tulong dun sa mga kumukuha ng exam.
Pagdating naman sa naging pagdinig ng Senado, ikinatuwa ni Tiquia na hindi ito tulad sa Kamara na makulay.
Makikita mo rin na ang talakayan sa Senado, walang politika masyado. Mm-hmm. Uh, talagang ang, uh, saludo ako kay Senator Koko Pimentel kasi ang mga tanong niya policy at, at implementation eh. Mm-hmm. Uh, uh, siguro ang naging politika lamang doon yung kay Senator Tulfo, uh, at to a certain degree yung kay Senator Risa. Pero other than that, uh, hindi ganong bastusan na nangyari sa House.
Samantala, may reaksyon naman si Tiquia sa mga kritiko ni V P Sara hinggil sa pag-atras nito sa kanyang hiling na confidential funds.
Hindi ang Vice Presidente ang huhusga sa sarili niyang paggamit ng pondo. Sa ating polisiya, ang C O A yan. So yung mga kritiko, hintayin niyo yung C O A magtapos. At kung merong red flags dyan, again, uh, yung mga yan, uh, pwedeng i-correct, pwedeng kulang lang sa resibo. I have seen both at the national level and at the local levels where C O A audits uh, are corrected. They are given the chance to correct. But I'm not saying we, uh, C O V, C V P will have to correct. We just have to wait. Paulit-ulit kong sasabihin, ang confidential fund, by the nature of it, the word itself is confidential.
If the Vice President will release that, she is going against the oath of her office, which is to protect the, uh, to, to uphold the Constitution and the laws of the land and to take care of the country. Uh, yun yung oath of office niya eh. So, bakit mo babaliin yung oath of office na yon? Meron naman sa polisiya ang dapat maglabas noon o magsabi na may problema.